Sisig.
Akin.
Yan.
Ito. Akin.
Pork steak.
Ang layo naman. Yung aking ano.
Adobo. Extra kanin. Tsaka ano, ah, lechon baboy.
Laki naman ng kanin.
Ito drinks namin guys, oh, buko.
Ayaw mo. Kaya mainit ha, mainit.
Sama natin si Princess, Cheres, saka si Quindy. Matakaw tayo guys, oh, ito mo.
Bibili ka ba? Bili ka na.
Dalawa ulam natin.
Na, okay na.
Lechon saka sisig. Maulan kasi sa labas kasi may bagyo. Kaya dito kami kumain sa labas niya eh. Sama si Quindy, Cheres, si Princess. Mukhang mapapalaban tayo dito sa kainan guys, oh. May litson. Wow. Litson baboy. Sarap.
Oy.
Yan guys.
Kakain na ako.
Kain tayo. Litson baboy. Yan. Sarap nito guys. Litson baboy.
Si lechon.
Saka sisig. Kain tayo guys.
Masarap yung Java rice nila. Nakakapanibago tuloy yung mukha ni Cheris dun sa kanyang buhok eh.
Mm. Ito masarap litson baboy. Oh. Ito balat. Mm, sarap ng balat.
Dennis, gusto na naman sa K F C na naman. Kanina nga lang naubos yung K F C. Hindi ako magsasawa doon. Saka na uli. Ikaw, Cheris, ayaw kang picture. Sarap nga siya. Marami nabili doon eh.
Ito balat oh. Balat ng litson.
Kaya pala marami lagi nabili doon, no? Sarap nga.
Thank you for watching guys. Please like and share. Bye bye.